Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Bali mayroon na naman tayong gagawin isang powerhouse dito na mini chainsaw. Bali kon mga bro, fifty-eight c c yung gagawin nating powerhouse na mini chainsaw. Ayan, bali ang naging problema daw nito, sabi ng may-ari ay hindi raw niya mapaandar, tapos binanat-banatan niyang hinila-hila itong hilahan niya nung kwan, ayaw nang sumabit yung flywheel niya. Parang free-wheeling na lang ito mga bro, itong hilahan niya. Hindi na raw kumakagat sa flywheel. Hindi na niya pinapaikot yung kwan natin, sigunyal. Ayan. So bali dalawa ang problema niya mga bro. Nung una raw hindi ra, ayaw raw umandar, sabi ng may-ari, hindi raw mapaandar ng may-ari. Tapos yun na nga, natanggal yung kanya, hilahan niya. Hindi na niya mapaikot yung kanyang sigunyal. Okay, so tingnan natin. Troubleshoot natin mga bro. Subukan nga natin hilahin kung talagang ano, maluwag. Ay, wala mga bro, hindi talaga ako makapit oh. Oh, wala oh. Hindi lumalaban yung kanyang flywheel, hindi kumakagat. Okay, buksan natin. Tanggalin natin yung apat na allen bolt. Okay, nabuksan na natin mga bro. Tingnan natin. Okay, ito yung kanyang cover. Ayan oh. Ah, ito yung kanyang problema mga bro. Ayan oh. Napunggal yung plastic niya oh. Oh. Naharos. So siguro nung hindi niya mapapaandar nung may-ari, kapipirsa kapipirsa. Ayun, naharos, kaya naka free wheel na lang ito, hindi na kumakagat dito. Okay. So ang mangyayari mga bro, bu-, bali bumili yung may-ari mga bro ng ganito hilahan. Papakita natin sa inyo.
Ayan, ito yung binili ng may-ari. Pero sabi ng may-ari, dahil wala siyang nabiling kaparehan nito, bumili na lang ng assembly na ganito. Parehas naman yung sukat nitong mga butas nito doon sa chainsaw niya na powerhouse. Ayan ang problema. Ang pagkakaiba lang mga bro ay uh, makapal yung labi nito. Mas manipis ito kaya hindi papasok itong kwa natin, cover natin. Importante pa naman ito mga bro, itong cover ng kanyang flywheel. Para in case lang na ano, may tumusok na matulis na bagay dito sa mga ano niya, ventilation niya dito, hindi masusungkit yung flywheel natin kapag mayroon itong cover niya. Tapos bali ang sabi ng may-ari ay uh, kung maaari daw ay ito rin lang daw takip nito. Chainsaw niya ang mailalagay para hindi ma ano malagyan ng ibang kulay, sabi niya. Ayan. Bali ang mangyayari mga bro ay kakahuyin na lang natin ito. Titignan natin kung parehas yung ano, kung magkasukat. Okay. Baklasin natin silang parehas mga bro. Itanggalin muna natin tong luma. Ayan, tanggalin natin. Ayan siya oh. Okay, tanggalin natin yung screw. Tapos tanggalin natin to mga bro. Yan oh. Ayan. Tapos tanggalin natin yung bago. Titignan natin kung magkapareha sila. Ayan, tanggalin natin yung bagong bili ng may-ari. Okay, tanggalin din natin yung screw. Ayan, tignan natin kung parehas. Ayan, tanggal na oh. Ito yung tinatawag na kuan mga bro, coil, recoil starter. Okay. So tingnan natin kung parehas. Ayan, parehas naman oh, dito. Tapos pag ginanyan mo, ayan, magkasing kapal naman sila. Tapos kakabila natin kung parehas dito sa kabila. Ayan. So mas makapal ng kaunti ito mga bro. Ayan, babawasan natin to. Ayan oh. Nakaangat. Nakaangat to.
Dapat yung kapal nito parehas dito. Ayan, tingnan nyo. Yan, babawasan natin ng yan, mga one eight inch. Ayan o. May angat siya, dapat yan lapat. So bago natin pala bawasan mga bro ay subukan muna natin. Baka sakaling hindi na tayo magbawas. Okay, subukan natin ilagay ito dun sa ano, dating takip ng powerhouse natin na mini chainsaw na repair. Ayan. Okay, nalaglag pa itong ano niya, guma. So kung mapapansin nyo yung nakaliko na yun, doon natin tatapat yung butas niya, ano, ito, butas niya. So ilagay natin. Ayun. Tapos lagay natin yung kanyang screw. Yan. Okay, higpitan natin yung kanyang screw. Subukan natin mga bro. Kung hindi obra, kapilitan magbabawas tayo. Yan. Kung halimbawa mga bro, yung bago kasi, ito oh. Ito ang problema. Tatama dito yung ano, ito labi-labi nito oh, makapal. Hindi siya ano, sasapak. Kung di mo naman ilalagay ito, hindi pwede. Walang cover yung ating flywheel. Kung halimbawa masungkit ng anumang bagay o alambre, masisira yung flywheel natin. Okay, subukan natin. Ayan. Subukan natin ilagay. Ayan, pahinga muna natin. Okay, subukan natin ilapat mga bro. Yan, ganyan. Yan. Tapos subukan natin hilahin kung ano kakapit. Ayun. Pwede mga bro. Okay, subukan natin lagyan muna ng ano, dalawang aling allen bolt para matesting natin. Kumakagat naman siya. Okay, higpitan natin. Ayan. Tapos lagyan pa natin ng isa mga bro. Dito. Pansamantala para matesting natin.
Okay. Subukan natin hila-hilahin mga bro kung accurate. Okay, ayos, nahihila. So bago natin paandarin, tignan muna natin kung may gasolina. Okay, bali mayroon pa naman siya mga bro. Mayroon pa naman hanggang dito. Subukan natin tignan muna yung kanya spark plug, baka nalunod nung hindi mapapaandar nung may-ari. Ayan, buksan natin tong air cleaner niya. Tignan natin yung kanyang spark plug. O baka naman nawala ng kuryente. Okay, tanggalin natin yung spark plug. Maigpit yung kanyang spark plug ah. Okay, subukan natin brasan-brasan mga bro, ma ano makarbon no. Brasan natin. Okay, gamit lang tayo ng ano, steel brush na maliit. Linisan natin yung electrode ng kanyang ano, spark plug. Okay, nalinis na natin mga bro. Subukan natin ibalik ngayon. Subukan natin paandarin. Okay, balik natin yung kanyang suwako. Ayan. Subukan natin paandarin. Okay, lagay natin dito. Mukhang kuna, hindi makuna. Yan. I-on natin mga bro. I-on. Yan, tapos wag muna natin i-choke, baka nalunod. Choke natin. Wala. Check natin kung may kuryente. Tanggalin ulit natin mga bro yung spark plug.
So check natin mga bro kung may kuryente. Lagay natin sa swako. Tapos check natin kung may kuryente. So mayroon naman siyang kuryente. So may kuryente naman siya mga bro. Patayin muna natin. Tapos takpan natin. Palabasin natin yung ano, baka nalunod. Yan. Tapos balik natin. Okay, subukan natin paandarin ulit mga bro. Ilayo natin ng konti yung camera natin. Yun natin. Ayun. Okay, ayos na mga bro. Napaandar natin yung repair natin na chainsaw. Ayan o. Ayan, okay na. Pero tingnan nyo yung ano nyo. Medyo madumi yung kanyang, kailangan malinis tong ano, karburador niya. Okay, so ganun lang i-troubleshoot mga bro. Kapag hindi na kumakapit yung flywheel dun sa hilahan, tapos kung ayaw umandar, ganun lang. Baklasin nyo yung spark plug, tignan nyo kung may kuryente. Tapos kung basa yung spark plug, brasan nyo ng steel brush para matuyo. Tapos pag ayaw pa rin, tanggalin nyo tong spark plug. Tapos hila-hilahin nyo para maibuga niya yung ano, basa sa loob. Okay, so ayos.